Hello everyone! Kumusta po ang lahat? Welcome to One on Juan here at Juan Talks. And this is your host, Juan or John Mark De Jose. But before introducing you our next guest or bidaJUAN for this episode, I would like to express my gratitude to all of you, to every Juan, our friends and families who've been there since the very beginning supporting me and this page. And I would like to shout out my R I C M family. Ang grabe yung suporta nila. You know who you are. Sa dami ninyo, hindi ko kayo maisa-isa. Thank you, thank you so much. And of course, my Sinomi family, my workmates, and my family in the Philippines, and of course, here in Riyadh. I would like to also shout out my best friend, Daddy J L, and his family. And of course, sa lahat po ng ating mga followers na hindi nagsasawa na panoorin ang ating mga episodes. And in this episode, episode five, we are so honored to be accompanied by a good friend who never hesitated to be interviewed and to be featured here sa One on Juan dito sa Juan Talks. And talaga nung in-invite ko siya, hindi siya nagdalawang isip. Napaka-exciting ito. And of course, we will be talking about his journey sa pagiging content creator. Ito ay isang kaibigan na nakikilala na dito sa Saudi Arabia sa kanyang husay, sa paggawa ng video, and of course, for spreading positivity, good vibes, and happiness sa ating mga kapwa O F Ws and kababayan. Marami tayong matutunan today, lalong-lalo na sa kanyang buhay, ano yung mga experiences niya. Recently, he just reached thirty-three thousand followers sa kanyang Facebook page. Marami tayong matutunan paano siya nagsimula, ano yung mga kwento bago niya nakamit ang tagumpay na tinatamasa niya ngayon. And wala na siguro mahabang introduction. Ating kilalanin ang ating bidaJUAN na proud Bicolano. Please help me welcome Marty.
Thank you.
Kamusta?
Thank you for having me here. Ano ba, English ba tayo o?
Pwede ka mag-Chinese, pwede ka mag-Spanish.
Alright, Bicol.
Kung, kung Bicol, wag naman Bicol, hindi ako makakaintindi for sure.
<laughs> Okay.
Kumusta? Kumusta ang buhay?
Ito, excited. Salamat sa pag-invite mo sa akin. This is my first time.
I'm so thankful na talagang pinaunlakan mo yung invitation ko sa'yo. Napaka-exciting.
Me too. <laughs>
And just a short or brief background about Marty. We've been friends for like quite a long time before pandemic. We're both Yeah. Toastmasters. Siya lang yung active, ako inactive na. Ilang taon ka na dito sa Saudi Arabia? O ito lang ba yung bansa na napuntahan mo bilang isang O F W?
Good question. I'm an O F W for Almost twenty years.
twenty?
Yes. Magpo fourteen years na ako dito sa, sa Saudi Arabia and almost six years ako sa Dubai.
Talaga ba? Saudi Arabia. Okay.
So, yeah.
Ah, so you started in Dubai.
Yes.
Then, ilang years ka sa Dubai?
Almost six years.
Almost six years. And then after that, Riyadh lang ba or
Yes. Oh. Yes, Riyadh. One, only one company.
for fourteen years, just one company?
Yes.
Ang galing naman nun. Ano yung buhay mo prior to being an O F W?
Actually, batang-bata pa ako nung mag-abroad ako. Yun yung unang trabaho ko sa Dubai, factory worker sa Al Quoz, Dubai.
Mm-mm.
So shout out nga pala doon sa mga kasamahan ko na nan yes, nandyan pa sila.
Sa mga dating katropa. <laughs>
Nagtagal ako doon kasi mahirap ang buhay. We are broken family, so kailangan kong isupport si sila mama, mga kapatid ko.
Mm-mm.
Maliit lang sahod sa Dubai, pero tinaga ko yon ng almost six years. Tinutulungan ko na magbayad ng upa sila mama, tapos yung kapatid ko nag-aaral.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, after six years, parang hindi ako nag-grow. Maliit lang yung sahod, tapos may opportunity na dumating dito sa Riyadh.
Mm-mm.
At yun na nga, and, uh, nag-start ako dito two thousand ten, tapos tuloy-tuloy na.
Si Marty ba may asawa at may mga anak na ba?
Yes, I am married with two kids.
Married with two kids.
And hi, hi sa aking uh, may bahay, si Joanne, and my kids, Hannah and Haya.
Halan, hello po. Saan pa sila ngayon? Nasa Philippines?
Yes.
Alright.
Uh,
Pero they've been here before with you.
yes. Yes.
Mm, okay. Na-mention ko kanina na una tayo nag- nakakilala sa Toastmasters. Can you tell us about just a brief background about your journey sa Toastmasters?
Nung umuwi yung ano, yung family ko, na, nalungkot ako dito.
Mm-mm.
So, yes.
And that was in twenty seventeen.
So naghanap ako ngayon ng outlet na kung saan maano yung sarili ko, malilibang.
Mm-hmm. Right. Mm-mm.
So pumasok ako sa Toastmaster because mahina ako sa English.
Mm.
Tapos gusto kong maboost yung confidence ko. Although hindi ako mahiyain, pero naghahanap ako ng outlet na mailabas ko yung ano ko na oo.
Mm-mm. Yung hiya mo. <laughs>
Ayun, tinuruan ako how to dress sharp, how to talk, how to act. Luckily, na na-develop yung talent ko sa humorous.
Humorous.
So, kasi meron akong sense of humor, sabi nila. <laughs>
Mm-mm. Maganda kasi sa Toastmasters, talaga mag-i-improve ka. Although some medyo slow yung, yung progress nila, pero ang iba talaga may mga specific na mga areas na doon talaga sila nag-e-excel. The good thing on your part, ang na-boost talaga yung confidence.
Yes.
Pero my question for you is, how does Toastmaster really help you, especially ngayon is you're on social media as a content creator?
Hmm, good question. Kasi yung naging linya ko sa Toastmaster is humorous. So, nagpapatawa ako, mahilig akong magbiro. Nakatulong ito, naging uh, three-time division champion ako.
Wow!
So, twenty nineteen, twenty twenty-one, and then twenty twenty-three.
Mm-mm. Sa Toastmasters kasi, rather than just a public speaking club, meron ding mga speech competition. So ngayon na-mention po ni, ni Marty, nagko-compete na siya. Ang humorous speech kasi, isa to sa pinakamahirap na speech talaga, ang pagpapatawa.
Mahirap yan. I've tried it. I represented Area five sa division, sa humorous.
Yes.
Nanalo ako, pero parang third place, parang ganun lang.
Mm.
Hindi yan para sa akin talaga.
<laughs>
So, yung ganyang klaseng speech kasi may specific talaga na qualities na speaker na talaga hinahanap ng babagay.
Yeah.
You, you've reached ano district level.
The district level.
And, and that district level, sasabihin natin yan, is parang Saudi-wide na yan.
Sec third place. Yes. Buong Saudi Arabia.
You're competing against other nationalities in the entire Saudi Arabia.
Hmm.
Ganyan kagaling si Marty sa larangan ng ano, ah, pagpapatawa.
<laughs> Hindi naman.
Well, iba kasi ang, ang humor sa Toastmasters eh.
Yes. Iba yung
Ang sa Toastmasters kasi, still need to have a good outline sa speech, proper introduction, body, conclusion.
Yes. Oh, hindi lang to yung parang yes.
Hindi lang yung parang nagpapatawa lang kasi banat ng banat ng banat.
Mm. May outline ito yung sa atin sa humor.
Walang ano. Tsaka may lesson.
Yes.
Mm-mm.
Nung manalo ako noon, inisip ko mag-vlog kaya ako.
Ayun yun. Yun yung parang nag...
At ito yung ito yung ano ko, gagamitin ko, yung humor ko.
Oo. Mm-mm. Ang naitulong talaga ng Toastmasters sa'yo is yung to boost your confidence. Parang nagbigay sa'yo ng drive.
Yes.
Oh, I've been winning multiple times sa speech competitions and why not, diba? Hindi alam ng mga tao. Ito nga itong sa Toastmasters eh, sa mga, lalo na sa mga followers mo, you're having thirty-three thousand followers.
Yes.
Kilala ka nila as a content creator featuring Saudi Arabia, other customs and traditions here.
Yes.
And yet, they don't know na you, you, you're an active member of Toastmasters, a public speaking club, and you've been competing sa humorous speech competition, even reaching in that level, no, sa district level, that's Saudi-wide, competing against other speakers.
Yes. <laughs> Uh, district, yeah.
Ang galing yun.
Actually, yung ano ko, vlogging career ko, nag-start ito nung pandemic. Nung time na naiinip ang mga tao, lang time na nanonood lang tayo ng mga vlogs and T V, doon din pumasok yung sa isip ko na kaya ko rin itong ginagawa nito eh.
Mm-mm.
Pero hindi ko alam kung saan ako mag-start kasi hindi naman ako techie.
Mm-mm.
Although marunong ako mag-computer, pero pagdating sa mga, <laughs> mga dinudot-dot sa pagbablog, paano ko to uumpisahan?
Mm-mm.
Yun yung tanong.
Mm-mm.
Although meron akong idea kung paano ko gagawin, pero I don't know how to execute. Gusto ko yung gawin na dito sa Saudi, hindi naman nila nare-report yung kung anong meron dito, di ba?
Mm-mm. Exactly.
What if ako ang gagawa nun? Uh, nagugulat yung mga tao na ganito na pala yung Saudi, especially yung sa Batha.
Yeah. Mm-mm. At that time na nagsimula ka during pandemic, ano yung mga klaseng videos ang mga nasimulan mo? Ano yung mga unang videos mo? If you try to look back, let's say three years back, ano ba?
Actually, three years and a half. Kasi nag-pandemic, di twenty twenty.
Three years. Thirteen, oo nga, oo nga, oo nga.
Oh yes, three years. Kung ano-ano lang, bas dito, random.
Random videos.
Pero gusto ko talaga ikwento ko yung buhay natin as an O F W.
Oo. As an O F W.
Kaya lang, sabi ko, hindi naman ako panonoodin, hindi naman ako kilala.
<laughs> Yun, oo.
Hindi naman tayo celebrity. So, ano ba yung may offer ko sa tao?
Mm-mm.
Ayun, nag-start ako na kung ano-ano lang.
We both started din sa YouTube. And at that time talagang Tulungan tayo, di ba?
Yeah.
Mas naging komportable tayo sa Facebook.
May nag-advise sa akin na mag-open na daw ako ng Facebook page, sabi ni Makoy. Which is, uh, shout out kay Makoy.
Oh, shout out Makoy Gueco.
Isa yan sa mga mentor ko. Siya rin yung kabady-body ko na mag-vlog. So, hello Makoy, maraming salamat.
<laughs>
<laughs> So, ayun, nag-open ako ng page kasi medyo nalulungkot ako.
May
Sabi ko, ang i-upload ko dito yung sa mga anak ko. Kasi nakakatuwa yung video pero hindi siya nag-viral.
hindi siya na pumatok.
And then, tag-init that time, uh, last year.
Okay. <laughs> Okay. Okay, I think I remember that.
Ngayon, ang sabi ko, ano kaya kung magluto kaya ako ng itlog sa kalsada doon sa init ng araw? Kasi sobrang init eh. It was a joke. Kasi alam mo naman ako, humorous, di ba?
Okay.
So gusto ko yun ang maging niche ko.
Mm-mm.
Pag pumapasok tayo sa sasakyan, parang maluluto yata yung katawan natin sa init, di ba?
Ay, nako, grabe.
Doon nabuo yung idea ko na magluto ako ng itlog para mag-joke lang ako na ganito kainit sa Saudi.
Mm.
Pero within two weeks, nag-viral siya ng almost five hundred thousand.
What? Na-curious ako ngayon. Ano yung mga reactions ng mga tao? <laughs>
Sari-sari, mostly negative. <laughs> Mostly negative.
Meaning, nabash ka.
Yes. First time in my life nabash ako. Tapos, na- na-depress ako.
Mm-mm. Talaga?
Hindi ako makatulog ng tatlong araw.
Anong, ano yung pakiramdam yung nababasa mo yung mga comments na talagang binabash ka?
As in, lahat ng mga masasakit.
As in?
Mura, lahat ng, lahat ng mura, below the belt na.
Below the belt.
So, na-depress ako. May mga times na hindi ako nakakatulog. May notification, lalabas doon, minumura ka.
Kasi,
Tapos parang, na, oo, tapos huminto ako doon.
ah, talaga.
Sabi ko, gumawa lang ba ako nitong page na ito para mabash ako yung, di ba, nananahimik, nananahimik yung buhay ko, tapos ganito.
Mabash? <laughs> Ginusto mo yan. <laughs> Oo.
And then, may mga nag-advise sa akin na welcome to oh, social media, na talagang kapag nabash ka na, meaning, nakikilala ka na.
Face social media. Meaning?
So, yun, yun ang kakambal.
Ah, yun pala yun.
Ito yung consequence kung papasok ka sa social media.
Oo.
Kaya, bawal ang sensitive dito.
Parang, parang ang gusto nilang sabihin, normal lang yan, lalo na pag nakikilala ka na.
Yes.
Normal ang mabash.
So, ayun, parang tinake ko siya paunti-unti hanggang gumagawa ako ng paunti-unti.
Okay.
Pero nag- nag-stop doon eh.
Mm-mm.
Kailangan makabawi na naman ako.
But how did you cope up?
Nakakausap ko yung ibang mga content creator.
Ay,
Sabi nila, bawal ang ano, yung mahina ang loob.
mahina ang loob. <laughs>
Kasi kung mahina ang loob mo, huwag kang, huwag mong papasukin ito kasi talo ka.
Wala na. Talo ka doon. Mm-mm.
Kasi sari-sari yung sasabihin nila sa'yo eh.
Mm-mm. Right.
Hmm.
Now, talking about your page. Your page is Mid URAGON.
Mid URAGON. Yes.
But my question for you is, what's the meaning of mid? Paano naging, let's start with mid. What, what do you mean by mid? What's mid all about?
Ang Mid is complete name ko yan.
Ah.
Kasi, alam ko naman na, gaya ng sinabi ko kanina, hindi tayo celebrity.
All right.
So, kailangan ko na catchy yung pangalan ko. Three letters lang, katulad ng Tom Cruise, mabilis tandaan, di ba?
Oh, wow. <laughs>
<laughs>
Okay.
So, yung mid, wala kang maririnig na mid na pangalan.
Mm-mm.
Uh, may-, merong mid pharmacy, oh, di ba?
Oo nga, wala. Yun ko naman. <laughs> M E E D naman yun.
Alright. So, mid, uh, mabilis siyang tandaan.
Uh-uh.
Tapos, yes, mid and Saudi.
And you're mid in Saudi Arabia, gano'n?
<laughs>
<laughs> Kaloka. Okay.
Tapos, dinugtungan ko ng Uragon because I am Bicolano.
Ayan, ayun na nga. Alam mo, sa totoo lang, I'm a Bisaya. I'm from Cagayan de Oro City. Sa mga Bisaya kasi, that particular word, meron siyang parang Bisaya counterpart na word na hindi maganda ang meaning.
Yes.
But why? Why Uragon? What What is Uragon really mean?
Uragon is a Bicolano term which means matapang, mahusay, at magaling na mandirigma ng mga Bicolano.
You mean you're you're saying that it's historical in a way, uh, it's part of the history.
Yes. Mm, kasi yung mga ninuno natin, yung mga lumalaban sa mga, ah, Kastila noon.
Mm-mm.
So dito nag-start ito na mga Uragon, mga magagaling na mahuhusay na mandirigma. So doon nag-start.
Ah, yun pala talaga ang meaning na
Pero meron pa rin siyang mga negative na meaning. Siyem-, Siyempre nagpasalin-salin na ng mga ano. So minsan,
Ah. Kumbaga ngayon, nawawala yung tunay na meaning ng Uragon, napapalitan ng negative na iba yung meaning.
eh, yeah, parang mayabang o mga ganon.
Ah, mm.
So mga naughty, ganon.
Oo.
Mga kung ano-ano na pasalin-salin. Pero yun talaga yung meaning nun. So once na sinab-, sinabihan ka ng Uragon, halimbawa, magaling yung vlog mo, Uragon ang vlog mo.
Mm. Ah, urag. Ah, yun pala yun.
O, yun, ganon.
Okay. Actually, ngayon ko lang nalaman talaga. Yung iba na hindi Bicolano, hindi maintindihan.
Yes.
Iba yung reception sa word na yun.
Salamat nga pala at, uh, na, naitanong mo yan para malaman din ng aking mga kababayan. Kaya pag tinawag ko silang mga Uragon, so ibig sabihin magagaling kayo. Mat- magaganda, yes, actually maganda.
Pwede rin siyang magaganda, ganon. Ah.
Halimbawa, yung anak ni ganyan, Uragon.
Ah, nice.
So, masarap yung luto ni ganyan, Uragon ang luto ni nanay.
Oh, ang galing.
Ganon siya. The other reason why I choose Uragon is yung support ng mga Bicolano. Kasi alam ko, sa pag-uumpisa ko, real talk tayo, na kapag mag-start pa lang tayo dito sa pagbablog, konti lang yung support na makukuha natin.
Bicolano. Yes, yes.
So, kapag ginamit ko yung Uragon, ma yes, mahata ko yung mga Bicolano na, oh, Bicolano to.
Hatak mo na yung ano, mga Bicolano mo, mga kababayan.
So, which is true.
Pero alam mo, regardless, watching your videos, ang gal- ngayon na yung mga recent videos mo, ang galing eh.
Mm.
Napaka-informative. And hindi mo talaga masasabing Uragon lang ano, la- lahat ng Pilipino would be very interested sa sa napanoorin yung mga videos mo. Ikaw lang ba yung ano, nagvi-video at saka nag-e-edit ng video mo?
Yes, ako lang. Kasi di pa naman tayo, ano, wala pa naman tayong pambayad para mag...
Mm. <laughs> Ay, grabe, nap- napaka-humble pero kung alam lang talagang ang laki ng sinasahod nito. Ano, magkano ba?
<laughs> Hindi pa naman.
Magkano ba nga? Ano nga? Magkano?
Mamaya na lang ibubulong. <laughs> Bulong ko sa'yo.
<laughs>
Actually, yung una kong nag-viral, which is talagang um, Ito na, umabot na ng thirty-three thousand yung followers, yung kubos na isinasabit sa basurahan ng Saudi.
Mm. Yes, yes. Bakit, bakit yun?
Actually, that idea, naisip ko na yan noong siguro ten years ago kasi pinagmamasdan ko yung mga kumukuha ng basura. Bakit kaya may mga, mga nakasabit doon sa gilid ng basurahan? Bakit kaya nagtataka ako?
Hmm.
So ngayon ko lang, yun yung perfect na time na iblinag ko. And then, it went viral.
Panoorin nyo. Para maintindihan nyo kung ano sinasabi nito.
So, yung total of views nitong kubos na ito na sinasabit sa basurahan is almost, yes, no, almost seven million.
<laughs> Ito yung three point something. Ay!
Kasi in-upload ko rin siya sa TikTok. So total siya, total almost seven million.
Total. Mm-mm.
Kasi iba naman ang uh, three point three point four and then sa TikTok is, uh, three point five.
Pero sa Facebook, ilan na siya? three point something na ata eh. three point four.
Kasi iba naman ang viewers nun eh.
Wow. Meron ka ding TikTok.
Yes.
Mm-mm.
Yung TikTok, three hundred lang yung ano ko doon, followers ngayon, almost nine thousand na. Dahil doon sa isang video na yon.
Ang galing naman.
Mm.
From someone na talagang hirap, na ginapang, talagang gumapang ka eh. Kasi talagang nabash ka eh.
Yes. Yes.
Sa paghahanap ng niche, kung ano yung tamang papapatok na videos. And now, <laughs> you're having contents na maabot lagpas na ng milyon.
Yeah.
And, um, what to expect? Lalong-lalo na sa mga future plans mo. Ano yung mga kailangan i-expect ng mga followers mo?
Dito sa Well, marami pa akong ano, actually hindi ako hirap sa content. Ang dami-dami kong content na sinusulat ko pa yan sa computer ko.
Daming pwede talaga.
Kino-cross out ko yan kapag natapos ko na. Ang dami ko pang content dito sa Saudi, yung mga museum dito, yung Diriyah, yung Riyadh Boulevard, hindi pa ako nakapunta doon.
Right. Mm-mm. Hindi pa?
Hindi pa, kasi inaantay ko pa lang yung winter.
Oh. Yung opening.
No, yung winter na darating kasi mas masarap kumilos kapag ka winter.
Ay, ang daming bago daw.
Yes.
Mm-mm.
Abangan nyo po yan guys, yung Diriyah, maraming magagandang, oh.
Kaabang-abang. Ang dami. Actually, ang dami. There are a lot of places here in Saudi Arabia na hindi alam ng mga tao, ay, sa Saudi Arabia may ganyan pala. O, diba?
<laughs>
Ano yung magiging advice mo, especially sa mga aspiring content creators?
Ah, good question yan, no? Kasi dinanas ko yan eh.
Mm.
Yung binigay mo na yung buong effort mo pero wala pang nanonood.
Oo, oo.
So parang sa akin, enjoy the process, not the result.
Mm-mm. Alright.
I-enjoy nyo lang kung yung paggagawa ng vlog.
Mm.
At the end of the day, malalaman mo talaga kung ano yung magba-viral doon, ano yung magugustuhan ng tao.
Mm. Mm.
Kasi ako nag-eksperimento din ako eh.
Alright.
Gusto ko mag-vlog ako sa sarili ko. Hi guys, hi guys.
Mm. <laughs>
Eh hindi nga ako celebrity. So ngayon, nag-isip ako ngayon ng mga content na tungkol sa Saudi na ma-appreciate pala ng mga ex-Saudi na lumabas na dito.
Oo. Mm-mm.
So kapag napapanood nila yung Batha na sobrang bago na daw, yung mga bus na bagong ano dito, kasi luma yung mga bus dati dito.
Mm. Mm. Alright.
So uh, inaabangan nila.
Doon pumatok.
Oo, inaabangan nila.
Mm-mm. Galing.
Um, ang galing kasi din ng paggagawa, yung mga lalo na yung voice over.
Voice, voice over.
Oo.
Actually, sinusulat ko yan para masala ko yung mga sasabihin ko.
Okey.
Kasi alam mo naman yung mga tao, ayaw nila yung parang long intro or maiinip sila.
Oo nga, oo.
Yung information na makukuha nila sa Saudi, oo, nandoon.
Nandun. Mm.
So, minimix.
At saka siyempre kailangan mo kapalan ng mukha mo 'no?
Yes.
Gusto mo yan, eh, 'di 'di ba?
Oo. Actually, kaya ako nagvo-voice over nung mga una is because, yun nga, medyo nahihiya pa akong lumabas.
Mm.
Pero ngayon, yes, inuunti-unti ko na ngayon na ano, hanggang makilala nila ako, na ako, ako talaga si Mid Uragon, ako yung nagvo-voice over.
Ah, video-video lang. Mm. Ano yung advice mo naman sa mga followers mo or ano yung masasabi mo sa mga followers mo?
Siyempre, nagpapasalamat ako kasi without them, hindi ito magiging Mid Uragon, no? So, talagang super pasasalamat ko po sa inyo, sa inyong suporta.
Hmm.
And sa bandang huli, lagi kong sinasabi na mabuhay po kayo. Kasi bilang O F W, yan yung pagsalubong sa atin sa airport, mabuhay. So, yan yung naging tagline ko.
<laughs> Mm.
Kasi lahat ng mga vlogger, merong mga tagline talaga yan sa bandang dulo.
Mm.
So, mabuhay po kayo at mahal na mahal ko po kayo, mga Uragons.
Wow naman.
<laughs>
Ano yung parang naging identity ng Mid Uragon na page? Ano yung parang brand mo?
Well, uh, importante talaga yung retention, no? So, kung mapapansin nyo, lagi ako naka-black. Suot ko yung t-shirt na Mid Uragon.
Yun yung laging suot mo pagka nagba-vlog ka?
Oo, pag nagbablog ako, para makilala talaga nila na ito si Mid Uragon.
Oo.
Hindi ako paiba-iba ng damit.
Hmm.
Maski yung mga font na ginagamit ko is same.
Oo, oo.
Yung retention ng mga paglabas mo sa video.
Oo, na ma-identify kita, "Ay, this is Mid Uragon."
And then, hindi ako gumamit ng yung voice, ano ba yon?
Ah, A I yung mga gano'n-gano'n?
Yes.
Dini-distort yung ano.
Yes. Uh, voice changer ba yon?
Oo.
Hindi ako gumagamit nun kasi gusto ko na makilala yung boses ko sa mga tao na pag nagsalita ako, ay si Mid Uragon to.
Ah, oo, oo. Ngayon naman is ano yung magiging advice mo para sa mga kapwa O F Ws?
Maging matatag lang. Hindi kasi madali talaga yung pagiging O F W.
True.
Katulad nung blinag ko nung nakaraan, si Kuya, na hinatid ko dahil walang pamasahe.
Oo.
Nung nalaman ko na bago pa lang pala siya dito, hinahanap niya yung kanyang pinsan na dahil mangungutang siya.
Hmm.
So naawa ako, hinatid ko na siya.
Okey.
So mag-ipon.
Ipon.
Mag-ipon, yan talaga. Walang forever eh, sabi mo nga doon sa isang...
Oh, panoorin niyo yung ano, previous content natin about walang forever. Tsaka malalaman niyo kung ano 'tong sinasabi natin.
Kasi ako, ano ko, mindset ko is business talaga. While working here, nagpa-, nagpaplano na ako, nagsusulat na ako kung ano yung mga plano ko sa Pilipinas.
Mm.
And then, don't you know na marami rin akong racket dito as an O F W. Um, marami akong mga nagbibinibenta-benta, nagbenta ako ng halo-halo, nagbenta ako, yes, nagbenta ako ng mani, Marami akong mga racket.
Oh? Talaga?
So, natutunan ko, sabi ko,
Wala talagang hiya-hiya, no?
hmm, magbi-business ka, walang hiya-hiya.
Alam mo, kumikitang pangkabuhayan ka.
Hmm, hindi naman tayo dito forever sa Saudi, hindi naman tayo pwedeng maging residente dito.
Forever. Tama.
Kaya, at the end of the day, magde-decide pa rin tayo pa na umuwi sa Pilipinas.
True. Mm-mm.
Pagdating doon, ayaw ko na maging empleyado.
Siyempre, di ba?
Kasi,
Ilang taon ka naging em- empleyado.
yes. So, siyempre, gusto ko na rin na sarili ko na yung negosyo.
Right.
And uh, sana abangan, abangan nila yan. <laughs>
<laughs> Well, anyways, if you could promote your Facebook page para sa ating mga viewers na para makapasubscribe sila or makafollow sila. And syempre, kaabang-abang ang mga upcoming videos mo.
Ah, yes. Una sa lahat, nagpapasalamat ako dito kay Juan Talks sa pag-invite sa akin dito sa kanyang...
Maliit na bagay.
<laughs> And uh, yeah, una, i-follow nyo muna po yung page niya, Juan Talks.
<laughs>
And uh, isabay nyo na rin yung sa akin, which is Mid Uragon.
Siyempre. In a way, halos pareho kami ng goal ni, ano eh, ni Martin. Siya, nagbibigay happiness, nagsishare ng good vibes, happiness sa ating mga kapwa O F Ws.
Mm.
Ako naman, pareho lang din. My goal is to inspire our fellow O F Ws through, uh, sharing you different stories. Kasi nga, sabi mo nga, ang dami pang mga bagay na kailangan malaman ng mga tao, lalong-lalo na yung buhay ng mga O F Ws dito. Not only here in Saudi Arabia, sa buong mundo. And that's the beauty of it, eh, na marami tayong pwedeng ma-share, no, through different stories nga ng O F Ws.
Yes. Mm.
Now, kung meron ka mga, mga pasasalamatan, sino-sino ito at ano yung mga magiging message mo sa mga taong ito?
Well, unang-una yung family ko. Yung, nung nag-start pa lang ako mag-vlog, yung mother ko, shout out sa'yo, ma.
<laughs>
Siya yung lagi ang nag-share ng mga videos ko.
Share, uh,
So, nanay daw talaga ang unang magiging fan mo eh.
fan mo eh. Uh.
So, ayun, uh, sa mga kaibigan ko na sumusuporta sa akin, and then of course, sa mga followers ng Mid Uragon, thank you so much. Alam mo, I have a few friends lang kasi, kaya doon ako nahirapan. So, alam mo naman, yung mga genuine friends lang natin, eh, yun lang yung mga sumusuporta sa akin. Katulad nila Makoy, sila Carlo, hindi talaga nila ako kinalimutan.
Mm. Wow.
So, paano nagkaroon ako ng thirty-three thousand na followers?
Because of them.
Mm. So, sa suporta ng ano, nagtiwala sa akin and uh, naniwala sa kakayanan ko.
Right.
<laughs>
Wow. Napaka-touching naman nun. <laughs> Ano yung maging final message mo in general?
Ang motto ko in life is, life is full of choices. Choose carefully.
True.
So, yan yung life is full of choices.
Ulit nga. Ulit nga.
Choose carefully. So, maraming basher, di ba?
Galing nun.
Sabi ko sa kanina. So, pag, kahit na anong gawin mo, magaling, magaling man yan kung gaano kaganda yung vlog mo, meron pa rin magbabash sa'yo.
Meron pa rin. Meron pa rin.
So, choose your battle.
Ah.
So, it's up to you kung mag-feedback ka sa kanya o ignore mo na lang.
Or hindi, or ignore mo na lang.
Kasi hindi naman,
Until now ba? Until now, may nambabash pa rin?
meron, meron. Talagang every upload mo, meron talagang isang tao na sisingit doon sa video na magko-comment ng negative.
<laughs> Oo.
Merong mga ganon. So, prepare for that.
Ah, da- dahil na-mention mo yung mga basher mo, ano namang message mo sa mga bashers mo?
Well, hindi ko sila tinitake as ano, mga kaaway. I always respect their opinion.
True.
Hmm. So, as long as na hindi nila ako sinasaktan physically, hindi, wala sa akin yun.
Mm-mm.
Prepared ako physically, mentally, and spiritually.
<laughs> Wow.
Kapag pinasok mo yung vlogging, kailangan mag-research ka, dapat may alam ka rin sa mga binablog mo.
Mm.
Alam mo ba na ang three minutes na video ko, minsan inaabot ako ng three to five hours na pag-i-edit dyan.
Malaking challenge yun.
Kapag wala ako sa mood, hindi ko muna siya ina-upload kasi ang basihan ko doon sa video, dapat satisfied ako bago ko ibigay sa kanila.
Mm-mm. True.
Pag alam kong maganda na yon, alam mo ba na paulit-ulit ko siya pinapanood bago siya i-upload?
Panoorin. Mm, napanood.
Siguro mga twenty to thirty times.
Mm.
So,
Paano na lang, paano na lang siguro sa akin? <laughs> Ang mga videos ko, one hour. <laughs> Kailangan ko i-squeeze siya sa twenty minutes. Paano kaya yun?
hindi, hindi ako kasing galing mo mag-edit kasi alam mo naman ako, medyo napaka-basic pa lang din yung alam ko sa pag-
Uy, pero actually, bilib na bilib ako sa'yo, ha. Halatang halatang nagre-research ka tsaka sinusulat mo kasi.
Ang ginagawa ko, kapag mayroong pumasok sa isip ko na idea, sinusulat ko na yan, or i-, kung wala kayong papel at ballpen, sa phone nyo i-save.
Right, sulat agad. Mm. Kasi sayang din yun eh, di ba?
Tapos, oo, kapag even nasa loob ako ng C R eh, minsan naiisip.
<laughs> Doon biglang pumasok ng magandang idea.
<laughs> Oo, may puma-, oo, tapos sinusulat ko kaagad siya kasi makakalimutan niyo yan.
Mm.
So, once na nabuo ko na siya, saka ko na ngayon i-video yung ganon.
Mm. Galing talaga ni Marty. So once again, Mid Uragon, please do follow sa kanyang Facebook page.
Yes.
Marami pang mga kailangang abangan, lalong-lalo na sa mga buhay ng O F Ws. And with that, I'm so honored. I'm so thankful for sharing your, your stories.
Me too. Thank you.
And for sure, maraming mai-inspire sa ating mga viewers, lalong-lalo kung ano ba talaga ang kwento sa likod ng, ah, tagumpay na nararanasan ngayon ni, ni Marty or ni Mid Uragon sa Facebook or sa social media. Kaya please, please follow him. Let us support Marty or Mid Uragon. Thank you so much. And with that, meron akong simpleng ano, nasisipa mo na to sa baba, pero si ma-, maliit na bagay lang naman.
Ay. <laughs>
Ito lang yung parang simple token ko for you.
Ay, wow.
I hope that you will like it.
See guys, you are the best version of yourself. Ang ganda ng mensahe.
O, diba?
Ano kaya ito?
Kung dating na-depress ka dahil na-bash, ngayon na is the best version of himself. O, ayan.
<laughs> Thank you. Pwede ko na bang buksan to dito?
Ah, later na. Later na lang.
<laughs> Thank you so much, J M.
<laughs> Thank you so much. Kung O F W ka, bida ka!
Kung O F W ka, bida ka!
I hope na nag-enjoy kayo sa episode na to with our guest, uh, Mid Uragon. Sana ay marami kayong natutunan, lalong-lalo na sa mga aspiring vloggers or content creator. And once again, please do follow him sa kanyang, uh, Facebook page, Mid Uragon. Lalagay ko ang, ang kanyang link sa description or search nyo po sa Facebook ninyo, Mid, M I D, Uragon, U R A G O N, Mid Uragon po. There will be more to come. Ayan, marami pa tayong mga magiging guest, mga kwentuhan, at saka marami pa tayong uh, aabangan natin. Hopefully, meron tayong magiging guest na not necessarily friend, na talagang papupulutan ng aral. And isa lang naman ang ating goal dito, to inspire our fellow O F Ws or overseas Filipino workers. At syempre, lahat ng ating mga kababayan, mga kapwa Pilipino. Kasi nga sabi nga dito, kung O F W ka, bida ka. Ayun, maraming salamat po sa inyong suporta. I hope na hindi kayo magsasawang magsuporta dito sa Facebook page ko at Juan Talks. Marami pa tayong mga gagawin, marami pa tayong mga content para sa inyong lahat. And see you on our next episode. Thank you. Goodbye. Have a nice day.